Kaberks, nakakain ka na ba ng Caribbean oxtail? Ito naman yung special natin for today. Ito yung natutunan natin nung nagtrabaho tayo sa Turks and Caicos. Kahit araw-araw, ito yung ulam ko nung nasa Caribbean ako. Masarap kasi talaga to mga kaberks. Tara, panoorin mo! Bumili nga pala ako ng oxtail nung isang araw sa Asian store. Medyo mahal siya kasi nga oxtail. Ano ba yung oxtail? Ito yung buntot ng baka. At kaya mahal siya kasi kukunti lang yung buntot ng isang baka, di ba? Pero masarap to. Malasang malasa to mga kaberks pagka ito yung ginamit nyo para sa stew. Imamarinate nga muna natin siya. Gumamit tayo ng browning seasoning. Tapos gumamit din tayo nitong Worcestershire, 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 Shire. Leia in Perins na lang para mas maintindihan ko. <laughs> Tapos nilagyan natin siya ng pepper, nilagyan natin siya ng paprika, nilagyan din natin siya ng konting toyo at saka konting oil. Siyempre nilagyan din natin siya ng chili flakes para medyo maanghang ng konti. Alam niyo na paglutong Caribbean, talaga maanghang yung mga pagkain nila. Kakagat talaga sa makakapal kong labi. <laughs> So hinalo lang natin tong ating mga buto-buto, tapos iset aside natin siya ng mga two, three hours, four hours. Depende sa inyo, pwede nga one whole day eh. So after ng few hours na nakamarinate siya, iluluto naman natin siya ngayon dito sa ating pressure cooker. Matigas din kasi talaga tong mga oxtail. Kaya pag niluto nyo to talagang abutin ng matagal. Kaya kailangan talaga nasa pressure cooker sila. Kasi pag niluto nyo to sa ordinary na kalan, magagastos talaga kayo sa gas o kaya sa kahoy o kaya sa kuryente. So ginisa lang muna natin siya dito sa ating pressure cooker. Tapos yung mga pinagbabara niya, pinagmarinate niya, inilagay din natin dyan. Sayang kasi pampadagdag ng flavor yan. Tapos hinugasan lang natin, binanlawan natin yung pinaglagyan niya para may konting sabaw yung ating buto-buto habang niluluto natin siya at pinapalambot. So after forty-five minutes nating niluluto, okay na siya. Medyo malambot na siya. So igisa na natin yung ating bawang at sibuyas. Gumamit naman tayo ngayon ng electric wok para dito na natin tapusin yung pagluluto natin ng oxtail. Itong oxtail na ginawa ko, Caribbean style pero version to ni Chris Kusinero. Kasi nga kung hahanapin natin yung mga rekado talagang medyo mapapamahal tayo para sa isang putahe natin. Kaya alam nyo na si Chris Kusinero kung ano lang available dito sa bahay, yun lang ginagamit natin, no? Ngayon timplahan na natin siya. Lagyan ulit natin siya ng pepper, tapos lagyan din natin siya ng bay leaf, saka thyme, maraming maraming thyme. Yung lahat ng mga natirang thyme dito ginamit ko na lahat. Tapos nilagyan din natin ng chili flakes at saka ng paprika. Yung ginamit natin kanina sa marination, yun din ang ginagamit natin ngayon. Para ma-enhance yung flavor niya, mabuhay yung flavor niya. Lagyan pa natin siya ng konti pang tubig para lalong lumambot yung ating mga oxtail. Palalambutin pa kasi ulit natin yan ng konti pa. Pakuluan lang natin ulit to, i-reduce natin yung kanyang liquid in half bago natin ilagay ngayon yung ating carrots. Pwede nyo rin lagyan ng iba pang gulay, pwedeng celery or bahala na kayo, green peas, diskarte nyo. Dito na tayo ngayon sa final stage at ang final stage natin is malambot na malambot na yung ating uh, buto-buto, ang ating oxtail. So lagyan na natin siya ng white kidney beans.
Ito yung binili ko, pwede nyo ilagay kahit na anong beans, kahit red kidney pwede rin. Pero ito yung binili ko kasi nga mura at saka beans din naman yan, pare-pareho lang ng lasa yan. <laughs> Saka natin ilagay ngayon yung ating peppers. Mixed pepper yan, merong bell pepper saka iba pang pepper kasi yan lang mga available dito sa ref talaga ngayon. Tapos tikman na natin kung tama na ba yung lasa. Kung gusto nyo, lagyan nyo pa ng beef powder, chicken powder, vetsin, magic sarap. Bahala kayo kung anong gusto nyo ilagay para lalong sumarap yung pagkain nyo. Pero ako, simpleng-simple lang, ganyan lang, okay na yan. Tikman na natin, kain na tayo. Talaga nagugutom na rin ako, di pa rin ako talaga nag-aalmusal at tanghalian. Brunch na naman, pagsamahin na natin para sa araw na to. Sundan nyo lang kung paano natin iluto yung ating putahe for today, ang ating recipe for today para sa ating oxtail. Magugustuhan nyo to mga kaberks, promise. Pero hindi ko lang alam kung magkano yung oxtail dyan sa Pilipinas, kung mura ba o mahal. But anyway, kung gusto nyo kumain ng ganitong klase ng pagkain, oxtail, stew o Caribbean style oxtail, masarap to. Talagang mae-enjoy nyo. Sigurado yan mga kaberks. Sarsa pa lang, ulam na, panalo na. O paano mga kaberks, maraming salamat sa inyong panonood. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Hello nga pala sa mga kaibigan natin dyan, sa Nueva Ecija, sa Tarlac, sa Olongapo, sa Zambales, sa Calabarzon, sa Metro Manila. Hello po sa inyong lahat. Magandang araw po. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang